Eating jajangmyeon. Ay, ay, ay. Mm. Mm? You eat jajangmyeon. Mm. Uy, gahap. Mm? Sa ramyun. Ang uso. Mm.
맛있어.
<laughs> Kita mo siya? Mm. <laughs> Uy.
매워.
May anghang to eh. May anghang para sa kanya. Mm, doon na naman oh. Hoy! Shh! Ang daming kain. Hindi pwedeng daming kain. <laughs> Hihintay yung tatay niya subukan. Mm. Happy daw oh.
해피야.
Happy daw siya. <laughs> Happy. Mm.
왜냐면 라면 진짜 안 먹으니까 우리.
Mm.
내가 먹을 때만 한 번씩 얻어 먹을 수 있는 거잖아, 진짜 이거.
Oh, minsan lang kasi kang kumain, di ba? Hindi ko pinapayagan palagi kakain. Ano? Ano?
Siya umalis sa pwesto niya.
Mm. Tinan mo, susubo siya doon, pero dito nakatingin sa noodles ko. Ginaganon ko, oh, tinan mo.
아.
음, 진짜 시원해.
Graduation picture. Amount, one one. Apakamahal naman.
Sino mag-graduate?
Ha?
Sino mag-graduate?
Ito.
Kailan? Dito naman sa akin, tinan mo. <laughs>
이제 너가 타겟이야, 나 없어. <laughs>
Sa March na? Ay, grade six na pala si Lian, no? Sa? Kala ko grade one lang.
<laughs>
<laughs> Kala ko nag-repeater kasi siya. Saka K M L.
국물 좀 넣어야겠지?
Mm.
다 뜨거워서 못 먹어서 안 넣었는데.
Beef mas to.
되게 맛있지?
Hmm?
이 부분, 이 비프 진짜 부드러워. 맞아?
Beef pa.
아, 이 비프 부드럽다고.
May hair and makeup pa. Deadline, March seven.
Magkano?
one one.
Ba't ang mahal?
May package oh, one piece frame, eight by ten size, one piece five by seven size, two pieces colored wallet size, two pieces black and white wallet size, one walking during graduation, one receiving of diploma during graduation, one graduation class picture. Inclusion, studio setup, canvas background, post picture process, hair and makeup. Tapos tanong mo, ma'am, kailan, uh, magbabayad na po ako, saan po magsisend? Sabihin niya sa'yo, bakit? Kasali ba anak mo? <laughs>
Sabi, ibabalik ko siya ng grade four.
Kasi tinanong ko po siya, fifteen times four, sabi niya, Majel, ano, lapo-lapo daw. <laughs> Sabi niya si Saber daw. <laughs> Puro Mobile Legends.
Ha.
Hala? Balik-balik siya, oh. Huhuhu.
Sabi ko yan sa kanya, napakatanga.
Ha? Mm.
Hello. Ah.
Mm. Mm. Mm.
Maupuan dyan, Kon.
Wala.
다이어트하고 먹어야지. 그냥 꿀꺽꿀꺽. <laughs> 어디야, 니가?
Di na siya pwede sa ano eh. Doon sa ano niya. Sa chair niya. Late na yun eh.
Ah, upuan.
Roger, Robert.
Parang batang jacket yan ah. Yung may kumakain sa restaurant. Yung may palapit-lapit.
No,
Tapos it itataboy. Doon ka! Doon, doon, doon. Dumi yan, dumi ang baho. Ay, yung mukha oh. <laughs> Abe, abe, abe. <laughs>
Pag kumukuha ka ng ano ba doon? Dalawa. Oh, dalawa. Sabihin mo yan na. Wala ka dyan. Meron pa ba?
Bye-bye.
Ikaw na ang gumawa ng graduation niya.
Ah?
Ikaw na lang mag-picture-picture.
Hello,
Nag-ticket niya? <laughs> Wala naman akong toga. Ayun, toga ko dito.
Total, di naman mautusan. Mamaya na.
Toga ko dito, itim. Hindi
Oo.
배불러.
na. <laughs> Hindi nga nakapasa, nauna na sa college. <laughs>
Hmm. Sabi sa'yo eh.
Te, may lima ka, te.
Kaya ayaw niya isubo, isubo yung pagkain niya kasi nakita niya talaga yung ano ng noodles, lalagyanan ng noodles. Ay maniwala nito eh. Hindi niya pa naman nakikita.
Grabe yung mata niya, nagniningning, oh.
Ang masaklap niyan, may, may anghang tos para sa kanya, di ba? Kahit paano.
Ala, ala.
Dead ma eh.
Ba sa kanya pwede yan?
Ha?
Hindi pa pwede?
Pwede naman, kaya lang ayaw ko nga noodles kasi, di ba? Kaya lang, ito mo. Pagkasubo, andyan na ulit. May silip pa.
Sisilip pa kung meron. It's. Mm. Hindi pa siya kontento.
B
Mm. Tin mo sumisilip.
어, 또, 또.
<laughs> Yung nilutuan, ginagan, sisilipin niya pa. Tama, oh. Mm.
E T T
Eat daw, eat. Hindi mo. <laughs>
음.
Kaya ba makaawa pa?
Mm-mm.
없어, 없어. 마미.
Ano ah?
음.
Dami, dati tikim lang to eh. Ngayon talagang gusto niya, isang ano na eh. Bowl din siya eh. Oh, oh, hala, sige. Kita mo siya.
Ano?
Sabi nakita ko ah. Ang camera. <laughs> Ito niya. Ito niya. <laughs> Lunok na.
Yung lasa niya.
Mm.
Galing ah. Hindi nabibingi ah.
Ba't nabibingi?
Hindi siya nabibingi pagkakain. Ah.
Oo. Basta gusto. Pero pag ano, tama. Abang pa doon sa kukuha ko.
I
Pinakpa ko pa yung bukas pa.
Ha?
Ah,
Mm, napapakanta pa siya. Uh-huh. Mm. Wow! Wow! <laughs> Happy, happy, happy. <laughs>
<laughs>
Wow.
Napakanta pa ng happy, happy.
너무 해피한 거야, 리온이한테는 지금.
<laughs> Ay, go! <laughs> Happy, happy.
<laughs> 우리 아들한테 너무 해피 해피래.
Mm.
Grabe yung tsura ni Lebo, no?
Mm.
Hala, sige.
Mm. O, di ba? Mhm, mhm, mhm. Sige, kaya mo yan. Mm. Mm, kaya mo yan. Mm. Mm. Hala. <laughs>
Grabe yung mata niya makatingin, no?
Tapos pag susubo ako, parang masama pa yung loob niya. Sabi niya, inubos niyo. <laughs> Parang ganun pa yung tingin sa akin eh. Mm. Dati, pinatikim ko lang to isang beses lang. Nagustuhan niya na eh. Ha? Ha?
Bigyan ko kaya to ng ano, kimchi. Ayaw. Mm, lumayo.
Napaatras.
Pero pag noodles, all the way. Mm. Mm.
Kahit mahaba.
Mm.
너무 잘 찍었어.
Alright.
Mahaba eh.
Busog na ako. Enough. Tama na yon. Mm. All done. Tingnan natin yung mukha. All done. All done. Mm. All done. Mm.
Oo.
<laughs> All done. Ay, go mo go.
Gagawa nila yung charger ko.
Sabi niya, layo ng lasa. Ha?
Pwede naman charger ko kay tita. Paano yan?
Tama ko sa dati? Ha?
Paano yung charger na kay tita?
Papa mo go?
아?
Papa mo go?
Ano na doon?
배부르다니까요. 아까 고기 많이.